Hello, good morning po mga guys, amiga, amigo. Narito po tayo sa, ano lugar to? Kantarok?
Kantarok A, Maria Secure.
Kantarok A. Dito po tayo pa rin sa Bisaya, no? Pasensya na kayo, di pa ako nakauwi ng Laguna. Tapusin ko muna itong mga sasakyan na gagawin, mga katropa, kasi oh, pagpapagawa sila sa iba, nag-aalangan sila. So ngayon, nakita kami, papacheck sa akin itong truck. Ito pong truck na ito, low budget lang ko, lumang model na. Yan, nakita nyo naman, square light pa ho yan. So ano makina to? 4B1 Eagle inline? Anong problema natin dito pare?
Brake. The drag.
Yung brake, nagda-drag.
Oo.
Ah, yun lang, isa.
Oo.
Pero mas maganda, lahat pa-check up.
Check up. Oo.
Para komportable ka sa biyahe. Kasi pag isa lang, mamaya nandun na naman ang problema.
Sa kabila. Oo.
Di ba?
Pa-check up lahat.
Araw po natin ngayon ay Linggo, no? June 1.
June 1.
June 1 ngayon. So ngayon po, magsisimula tayo sa trouble nito. Ano bang isa pang trouble to? Matigas ang pedal?
Oo.
Matigas yung brake?
Oo.
Bakit ganito conversion yan, pre? Sala-sala naman yan, pre. Ligwat po na, pre.
Unsa?
<laughs> Manubila mo, ligwat, oh. Persado ang cross join yan, pre.
Ang
Oo, wala sa sentro. Yan po, mga guys, no? Magsimula tayo. Ang gagawin po natin ito, step, no, ng kanyang 5 stud na elf, no, sinauna. Tanggal tayo ng axle, 6 na tornilyo lang po yan. Dito. Pagkaugot yan, marami naman kong video nakikita nyo. Ganun lang po paggagawa. Katulad doon ng lubog sa baha. So, hanapan natin itong solusyon kung baka mamaya, mahirap naman mag-usga ka kagad sasabihin is wheel cylinder. So, makikita natin kung mahina ang spring, pwedeng wheel cylinder. So, magsimula na po tayo, no? Babalikan ko kayo pag natanggal ng gulong. Basta ganun lang po, tatanggalin to axle. May dalawang bolt dyan na kanyang axle, saka yung lock. Mabubunot na po yan. Di na kailangan magtanggal ng gulong. Kasi oh, pag nagtanggal ka ng gulong, unang-una, ang dami ng kalawang kasi malapit lang po ito sa dagat. Yan, ang doon po sa unahan banda, malapit to, dagat na po yun. Sunod pre, pagkano pre, ang gagawin mo dyan, technique dito, para hindi masyadong makalawang. Halimbawa, wala kang gawa, linisin mo lang, pinturahan mo. Sprayhan mo lang ng langis-langis, pangontra sa dagat yun.
eh,
Para ang tornilyo, hindi malumo kasi minsan pag tinanggal natin yan, naluwagan mo, mapipirsa yan.
Pirsa.
Lagi mong lagyan ng grasa. Kulang ka na pala isa, apat na lang pala yan, ano?
Oo.
So ayan na po, magsimula na po ako. Bakbakan na kami dito. Yan ang aking parekoy, Almond Sunugan. Yan, okay. <laughs> Yan, naka-off na handbrake. Matigas talaga.
Matigas talaga, no?
Oh, mauubos ang gulong mo nito. Kasi kayod ng kayod dito, hindi pigil. Uubusin ang gulong mo. Ligid.
Yung brake, pag
Ayan po, nakita nyo, nakahangira po yan, oh. Tingnan nyo, ha. Oh, naka-jack now yan. Ito kamay ko. Oh. Ayaw talaga po. Yan, matinding hamon ito kasi mukhang kalakalawang na eh. <laughs> So ayan na, no, mga guys, amiga, amigo, at natanggal na itong kabila. Yung kabila po, kinabit ko na. Ang problema po sa kabila, tumutukod yung kanyang piston, tumutukod dito sa lock. Ibig sabihin, no, tumukod yung kanyang master doon kasi di sila nag-adjust dito eh. Kailangan i-timing natin itong mag-adjust tayo, no? Kasi bawat isang brake shoe may adjuster yan. Sa baba naman mayroon din. Tulad dito, gaganga. Ibig sabihin, no, ito, naka, ano nang adjust ito, lubog. Parehas naman kapal ng lining. So ngayon po, ikakabit ko na. Yan lang po itsura ng kanyang brake drum, no, kapag elf. Yan. Nailabas ng ating outer bearing. <clears throat> Tapos inner bearing. Ito yung outer niya. Ito yung hub niya, retainer, lock. Ito yung wheel seal. Ito yung pinaka-lock nut niya, no, sa kanyang spindle. So pagkatapos po dito, sa harap naman tayo mag-adjust para siya ay komportable sa kanyang biyahe kasi kung isa lang, baka mamaya mag-trouble sa kabila, tatawag ulit sa akin. Ito po ay napasingit lang po, no. Linggo naman ngayon, nagbigyan ko lang ang aking kumpare. Yan po si Almond Sulugan, paring buko po yan. Okay? So ikakabit natin mga guys, pagkatapos ito adjust sa harap. Yun lang po. Ganun lang po gagawin. Tapos ita-timing natin yung pedal kasi nakatukod yung brake doon. Kahit di siya nakapreno, nakabrake po yung pedal doon. Kaya dito, piston lagi nakaangat. Wala sa tamang timing kanyang brake. Okay?
Kain muna tayo.
Ayan po, no, dito tayo sa harap ngayon, likod tapos na. Kailangan lang to tanggalin yung kape, malaking nut yan. Ito naman po ang nangyari kasi dito, i-double check ko lang para komportable siya. So, babaklasin ko na po, no? Ganun lang po para sigurado po tayo. So, yan na, no, mga guys, no? Yan yung itsura ng harap, ha. Inner bearing lang po yan, saka outer bearing, dalawang piraso, no? Yan yung outer niya. Oh. Ngayon po, niliha namin yung drum kasi punong kalawang. Ngayon po, chinikap ko na wheel cylinder niya. Nilinis ko naman yan, pero binalik ko na rin. Mag-adjust din ako niyan pagka kinabit ng gulong. Ganun lang po ang ating pagkagawa ng mga brake, pag-check up, no? Malapit na po tayo matapos. Yan, nakita nyo naman, dalawa lang adjuster niyan. Katulad din sa likod. Okay? Ayan, mga guys. Tapos na po working, no? Harap, harap, tsaka likod. Ganun lang po, nakita nyo kunting silip-silip lang, mga ganun trabaho. Kung anong pagtanggal, ganun din pagbalik. Check up yung wheel cylinder kung may stack up. So ngayon, pare, pandarin mo para matisting natin. Wala po scripted dito, hindi po to drama, ha. Masabihin nyo drama-drama na naman yan. Ngayon, teka lang. Ano sabi mo? Nakahangir ang gulong, huwag ka matakot, hindi yan tatakbo. Ano sa palagay mo, tatakbo? Paano tatakbo yan? Nakahangir ang gulong.
Nakalapat yung isa.
Ha?
Nakalapat yung kabila.
O, nakalapat. Hindi yan tatakbo. Ako magsabi sa kahit anong kambiyan, hindi tatakbo. Engage mo lahat ng engage dyan. Testing mo. O, sige. O, huwag kayo biglain. Dandahan lang. O, yan, o, naikot ang gulong. Sige. O, dandahan lang. Sige. O. Hindi tatakbo, no? Sabi sa'yo, hindi tatakbo eh. <laughs> Sabi mo tatakbo. O, sige. Testing lang. Ito lang kasi sakit niya eh. Nag-stack up daw yan eh. O. Okay. O, tama na, tama na. Neutral mo.
O, ayos! Bumba mo! Bumba! Sige, bumba ng bumba. Sige, brake ang bumba. Brake, brake. Kasi sabi mo, naninikit yan. O, sige, bumba ng bumba. Bitawan mo. Bitaw na. O, ayos ha. Walang dikit.
Oo, okay na.
Ito, mga kaibigan, mga amiga-amigo, magro-rotis na ako kami. Hindi ako komportable sa ganyan nakahanger. Patayin mo muna yan. Ang baba natin yung jack at ilalabas natin ang rotis.
Okay.
Babalikan ko po kayo pag nag-rotis na kami. Okay? Yan po mga guys, magro-rotis po tayo ngayon, ano? Ganyan brake. Apakapa lang muna at hindi mo pwede bigla eh. Brake. Ha? Okay lang brake? Pagkurog mo na itong video.
Pero, ano, kalmasan tayo?
Hindi na, dyan lang, sa highway, okay na yan.
Hanggang ulang.
Diyan lang. Testing yung brake. Oh, okay, kalita. Oh, okay na. Ayos na.
Punta tayo pumuyok. Para makita mo si Mama Irene.
Hindi na. Ha? Iwan ko kung nandiyan si Loloy.
Si Loloy nandyan?
Baka. Mga kontak yun eh. Ayan, di kalog-kalog ang kambyo. Ayos na po ang preno.
Oo.
Okay, ayos na. Pare.
Ayos na, ayos na, ayos.
Oh, yun, ayos na daw oh. Hindi na daw nakapit.
Oo, hindi na kuman yung preno.
Okay. Malayo-layo na ako na road test namin. Medyo malayo-layo na ako.
Hindi na nag-drag.
Hindi na nag-drag. Na-check up na po namin lahat. Komportable ka na ngayon kasi bago na yung brake na check up, di ba?
Oo. Bago. Oo.
Bagong check up lang, hindi yung bago lahat pisa.
<laughs>
<laughs> Okay. Ayan po, yung working ko po, finish work na po yung brake system, no? So hanggang dito na lang po aking video. Paki-share and like and subscribe. Maraming salamat po sa inyo. Ako po si RD Navales, RC Triple G. Thank you po muli. God bless you po sa ating lahat.